Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita T V. So pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa Ermitanyo. Kasi meron tayong isang subscriber na nagtanong sa comment section about Ermitanyo. Basahin natin mga migs ha.
Shout out sa iyo, Tristan Sarmiento. Ito yung tanong niya. May iba't ibang uri po ba ang mga ermitanyo? At paano nila naabot ang antas ng pagiging ermitanyo?
So ngayon, bibigyan natin ng linaw kung paano ba daw maging ermitanyo. Baka po ang mga Pilipino ay mali po ang kanilang paniniwala kung ano ba talaga o mali ang kanilang description kung ano ba talaga ang isang ermitanyo. So sa madaling salita po, ang pagiging ermitanyo po ay lifestyle po yan o kagawian sa buhay. Ang pinakapunto lang ng ermitanyo ay naging off-grid siya o mapalayo sa mga tao para may practice niya ang kanyang spiritual belief. So walang standard po ng belief o deity o Diyos kung sino ang sasambahin. Depende na yan sa ermitanyo. Kunwari, si San Benito, ermitanyo din yon. Namuhay siya sa isang kuweba para mapalayo siya sa mga kasalanan. At ang deity na sinasamba niya ay yung God the Father at si Jesus Christ.
Ang uri ng isang ermitanyo ay nagdedepende ito sa deity o Diyos na kanyang sinasamba. So mayroong ermitanyo na Hindu, which is Hindu gods ang kanyang sinasamba. Meron ding ermitanyo na ang kanyang sinasamba ay mula sa Catholic or Christian na mga santo o Diyos. Meron ding ermitanyo na mga Pinoy occult deities ang kanyang mga sinasamba. Meron ding ermitanyo na mga Diyos ng mga sinaunang Pilipino ang kanyang sinasamba. Meron ding mga ermitanyo na mga elemento, mga engkanto ang kanyang sinasamba. At meron ding ermitanyo na demonyo ang kanyang sinasamba.
Ang punto po ng pagiging ermitanyo po ay isang lifestyle po yan na malayo ka sa kabihasnan para maging mapalayo ka sa mga tukso. So para focus ka lang sa iyong spiritual belief, either sa pag-meditate, either sa pagdarasal, o sa pag-worship sa Diyos na dinadasalan mo.
May mga ermitanyo din sa Thailand. Ang term nila dyan is Lersi or Ruisi. Pero according sa mga mananaliksik, yung mga ermitanyo sa Thailand, nakuha lang nila ang konsepto na yon galing na rin sa mga sage na nagmula sa Hinduism. So nagpa-practice ng Hinduism. So yung mga nagpa-practice ng Hinduism, pupunta sila sa mga gubat, doon sila magdarasal at mapalayo sila sa mga tao para walang disturbo at focus sila sa pagpapalakas ng kanilang spiritual na kapangyarihan. Ganon din po sa mga Buddhist monk sa Thailand. So pumupunta sila ng mga kagubatan, forest or kuweba para may practice nila yung Dharma o yung teachings of Buddha. So walang standard po na Diyos kung sino yung dadasalan mo kung ikaw ay gustong maging ermitanyo. Basta ang punto dito po ay ikaw ay makapag-focus sa iyong spiritual practice na walang disturbo. Kaya nga, magiging off-grid ka. Kaya nga mga mix, natatawa ko dyan sa mga bugok sa social media. Maraming mga bugok dyan sa Facebook. Babansagan nila yung sarili nila, mga self-proclaimed ermitanyo. Ermitanyo ng Palawan, ermitanyo ng Luzon, ermitanyo ng Cavite. Tapos may social media. Gago ka pala eh. Ang pagiging ermitanyo po ay off-grid. Hindi ka pwede makipaghalubilo sa mga tao kasi focus ka lang sa spiritual practice mo. So bakit may social media ka? Tapos tinatawag mo sarili mong ermitanyo. Nagdodroga ka yata eh. Kaya mga migs, alamin niyo muna ang kahulugan ng isang salita bago niyo ito gamitin. Kasi ang dami nagsisilabasan ngayon, mga huwad dyan sa social media. Tatawag ng sarili ng maestro, ermitanyo, arkanghel, ano-ano pang mga pinagsasabi ng mga kumag na to. So akala nila, sabihin mo lang sa yung ermitanyo ka, ermitanyo ka na. Hindi po. Nasobrahan lang kasi sa mga kwentong YouTube tong mga taong to, sa pakikinig ng mga kwentong YouTube, which is exaggerated na yung terminology na ermitanyo. So ermitanyo po sa English ay hermit. So pwede rin tawagin na sage. Ganun. Marami pong uri ng ermitanyo. Basta ang punto ng ermitanyo, maging off-grid ka, hindi ka makikighalubilo sa mga tao para walang istorbo sa spiritual practice mo. So paano ka nagiging ermitanyo kung meron kang social media? Nagbebenta ka pa ng kung ano-ano, tapos Nanggagamot ka pa kuno. Pasapi-sapi, wala namang gumagaling. Akala siguro nila pag nasapian, gagaling na. Hindi po, baklasan po yung totoong panggagamot. Binabaklas yung sakit.
So paano natin malalaman kung mataas ang antas ng isang ermitanyo? Ang basihan sa antas ng isang ermitanyo ay depende yan sa wicha o knowledge na kanyang na-acquired during his off-grid na mga pananampalataya. So depende yan sa kanyang nakausap na mga anghel, elemento, ano man yung espiritu na nagbigay sa kanya ng mga leksyon. So doon malalaman ang kanyang antas kung ilang mga high frequency deity o spirits ang kanyang na-communicate at nabigyan siya ng mga lessons. Isa sa mga malakas na antas ng ermitanyo o mataas na antas ng ermitanyo ay yung kaya niyang gawing kombinasyon ang herbal at ang espiritual. Kunwari ang tao ay may lagnat. Tapos naturuan siya ng isang deity na ang halaman na yan ay kayang magpababa ng lagnat. At gagamitan mo ito ng usal para mas lalong maging effective ang herbal na yan. So mga migs, example lang po yan. Baka mayroon na namang maglabasan dyan ng mga ermitanyo kuno sila at kaya nilang ikombinar ang herbal at ang kanilang orasyon. Kasi ang herbal po, nakagamot talaga yan ng physical na sakit. Ang usal ay high vibration words lang para ma-enhance yung ability ng herbal at magkaroon ng regeneration ang iyong katawan, kung ano man yung sira doon. So sa mga minor lang yan. Pero wag mga sakit na pang doktor na, dalhin nyo sa doktor. Ang antas ng isang ermitanyo ay nagdedepende yan sa wicha o leksyon na kanyang nakalap doon sa bundok, sa pakikipag-communicate niya sa kanyang deity na sinasamba. Kung namundok lang siya tapos wala siyang na-communicate na deity, hindi yun legit na ermitanyo. Hiker lang yun.
So bakit umabot ang kwentong ermitanyo dito sa Pilipinas? According sa pananaliksik ko, walang definite na information kung paano talaga siya nakarating sa Pilipinas. According sa ibang mananaliksik, ang nagdala doon ng terminology na yan ay ang mga manlalakbay na mga Intsik.
So naikwento nila na may mga Hindu na mga Brahman priest na, na tumitira sa bundok, ganon, ganon. Tapos naging off-grid na sa mga tao, pero wala pang terminology noon na ermitanyo. Hindi pa yon ginagamit noon. Dahil po sa influence po ng trading natin dati, yung bartering natin dati sa Southeast Asia tulad ng Indonesia, mga Malay, kaya po na widespread po yung konsepto ng pagiging ermitanyo. At isa pang nakapagpauso ng salitang ermitanyo dito sa Pilipinas ay nung dalhin dito sa Pilipinas ang kwento tungkol kay San Benito. So simula noon, narinig ng mga Pinoy, marami nang gumagaya at marami nang gumawa ng kwento na ermitanyo kuno sila. Kahit sino naman pwede pong maging ermitanyo. Basta, meron ka ng pundasyon sa iyong spiritual practice. Yung buo na sa sarili mo na, oy, kailangan kong maging focus lang sa aking spiritual practice. Kaya titira ako doon sa bundok para walang istorbo. Pupunta lang ako sa bayan kung bibili ako ng mga gamit or kung makapagpakita sa akin ang Diyos o mga anghel niya ng vision. O bibigyan ka ng misyon na pumunta ka doon sa bayan, tulungan mo yung mga taong yon. So ganun po yung konsepto. So hindi po yan ginagawang pangalan sa Facebook para kayong ano niyan, loko-loko. Kasi yung pagiging ermitanyo po, commitment yan eh. Dapat committed ka sa iyong spiritual practice. Dapat buo ang loob mo na magsakripisyo. Kasi dami mong iiwanan eh. Pag mag-ermitanyo ka, iiwanan mo pamilya mo. Iiwanan mo yung mga bisyo mo. Iiwanan mo yung mga kaibigan mo. Yung girlfriend mo, yung asawa mo, mga anak mo. Okay lang siguro kung ikaw ay binata. Tapos sa tingin mo, ayaw ko na sa modernong lugar. Masyadong makasalanan. So pupunta ako ng kuweba, doon ako titira. Kasi ganyan din po si San Benito. Para makaiwas siya sa mga kahalayan. Kasi sa syudad siya noon eh. Sa syudad siya ng kung saan siya nakatira, sa Norcia. So sa syudad banda siya. So umalis siya sa syudad. Pumunta siya sa bukid kung saan may kuweba at doon na siya nirahan. At yung kwento na yan, nagpasa-pasa na dito sa Pilipinas. Ginagaya-gaya na na tumitira din sa kuweba, ganon. Pero may literal naman talaga mga tao nakatira sa kuweba dito sa Pilipinas. Noong prehistoric time pa.
Yung hindi pa dumating yung mga Kastila at hindi pa masyadong civilized. Kasi may mga nakikita nga na mga bones, di ba? Mga kalyawman, mga caveman na na-discover ng ating mga archaeologists. So, paano ba maging ermitanyo? So, dapat meron kang pundasyon sa iyong spiritual belief. Dapat alam mo na kung sino yung i-worship mo kasi doon mo lang iaalay yung sarili mo. Iiwanan mo lahat ng mga ari-arian mo dito sa sibilisasyon. Kasi pupunta ka ng isang lugar, kuweba man yan, gubat man yan, o isla man yan, na ang gagawin mo lang doon ay focus ka lang sa pagsamba mo o sa pag-practice mo ng iyong spiritual practice. So yun po ang ibig sabihin ng pagiging ermitanyo. Pagiging off-grid mula sa sibilisasyon para focus ka lang sa iyong pananampalataya. So wala pong ermitanyo na may Facebook account. Kalokohan yan. So mga migs, I hope nakuha niyo yung punto at kita-kits tayo sa next topic. Yun na po. Thank you.